Yun, oh. Ah, ito mga pre. Ah, good morning. At nakakapasok pa ng bagya, no, kasi kabila pa lang ang na, ano, ah, hinuhukay. Siguro sa mga susunod na araw baka hindi na tayo makakagawa. Ito, Bajaj C T one hundred, in-overall natin at pininturahan yung mga ano, no, crankcase. Abangan nyo mga pre kasi ibinibinta to ni pare. Ayan. <clears throat> Tapos meron tayo ritong uh, Rossi, nalubog sa bato. Uh, matagal nang napa-stock. Pagaganahin natin. Ginagamit niya to sa pagtitinda mga pre. Ito, Rossi din. Ganun din to, lumubog sa baha. Ganun din ang problema nito. Dating umaandar, nung lumubog sa baha, napastak na matagal, at ngayon lang pinagawa. Hinila to kahapon sa atin. At kahapon wala tayo. Shoutout nga pala sa ano, dito sa may tropa na pupila sa labas ng Boston na mga <laughs> nakakilala sa atin doon. Shoutout sa inyo mga boss at napadaan tayo doon kahapon. At yun, nakilala nga tayo ng mga tropa natin. Ganon din mga pre, kaya nagmukhang bago yung ano nito kasi kinarwas to bago dinala dito, no. Pero lahat to lubog sa baha. Ito, Rossi one two five. Yan, ito yung <laughs> Rossi one two five. Ganon din to, lumubog sa baha. Ang magiging problema, ang naging problema din ito sa tagal na napastak, stock up yung cake. Oh, ayaw ng ayaw ng makik, naka-stock up na. Mga pre, ah uh, isa-isa natin to para maipakita ko sa inyo mga pre ha. Ito mga pre, hila pa. Oh. Shout out kay pare ha. Iyan oh, pati kay kuya. <laughs> Hila, Bajaj C T one hundred, nila hindi pa paandar mga pre. Ngayon tingnan natin kung anong problema nito. Kuha lang tayo ng tolls. Oh, mga pre, update dito sa ano, sa Rossi na ginawa natin. Iyan oh. Ang ganda ng langis oh. Okay. Ah, linisin muna natin, gamitin natin ng krudo, ang gasolina.
Meron kasi mumurahin dyan, mga one eighty.
Check tas, pagkatapos check natin kuryente.
Kung ano.
Dito naman sa hinila.
Ayan,
Ayan, yan, yan. Yun lang.
Dito naman sa C T one hundred na hinila kanina lang. Ayan oh.
Ang original niya, mahal, nasa six hundred.
Check natin. Yan, primary, ang sira yun oh, kalog na kalog na. Pagka ganyan mga pre, matic yan. Walang mintis yan. Primary sira nito. Ah, ito na yung mga pre, yung hinila kayo ng C T one hundred. Baling ginawa natin, primary lang. Tapos inayos natin yung mga flasher, busina. Ngayon, start na natin. Ah, primary lang mga pre, pinalitan natin dito ha. Ayun, kaya ta, lighter. Isa pa. Yun oh. Ayun mga pre, yun lang. Ang dami natin <laughs> customer, shoutout sa mga customer natin ha. Okay, okay na yan. O pare, shoutout sa'yo. Yung tambak tayo ngayon mga pre. Oh.
Ayan oh.
Ayun oh. Ah, sige, bili. Ah, ando sa ano ng kalapate. Pare! Ayun oh.
Mali Hello!
<laughs>
Hello guys! Malupit!
Nabasag yung kanya mga pre. Gagawin na natin ng remedyo. Basag yun.
Mamaya, ibang kaso yan, pare.
Tapos ito. Asan ba yung motor mo?
Ito akin.
Andyan na ba? Pala.
Nauna na eh. Gusto mag-vertic ah.
Ah. Ah, sige pare. Thank you ah. Okay, okay. Okay. Anong nangyari dito?
Timing chain natanggal.
Natanggal.
Oo.
Ah, ito mga pre, kakaibang
Hindi siya, hindi siya nagkakambi na.
ah, kakaiba kakaibang atake rin yun.
Umano na kasi kadena niya.
<laughs> Ibang, ibang klase na.
<laughs> Paano yan? Winilding?
Nagalding na eh.
Ngayon lang ako nakita nito ah.
Oh, yun oh. Buenas. Mamaya na. Hindi, wala pang alak eh.
Ayun. Okay. Yung mga pre, tingnan natin kung may pakita natin to ha. Okay. Tingnan muna. Marami pa tayong mga single na gagawin.